Guys, so ayan, nandito kami ngayon sa ano, sa Hacsa. Namasyal kami. Ayan oh. Katatapos namin kumain, doon kami kumain kanina. Ayan, paakyat na kami.
Di ba tinigikita nagkuha ng lamang ko? Oo.
Ayan.
Dito nagkakita sa mga bata.
Kayo nga kayo.
Punta na kami doon sa taas.
Ay, ano,
So ayan, akyat na kami. Nag-uusap-usap kung pwede daw mag-slide. Yung pangbata.
hindi na, wag mo na akong...
Gusto nilang mag-slide.
May cherry blossom, oh!
Ayan. Wow!
Picture mo na tayo sa cherry blossom.
Al,
Ayun, oh.
ang galing naman na. Mayroon pala dito. Oh, lapit tayo, lapit tayo.
Uy, mag-ano Cherry blossom, oh.
Wow! Mayroon pala dito sa Macau.
Meron pala.
Oo.
Parang ano ng yung lalaki.
Doon sa Flower City sa Taipa.
Saan? Tain, sinasabi mo ate? Na kinakain?
Hindi yan. Yan na, sa amin yan yung talagang ano, kulibangbang, alibangbang ang tawag sa amin.
Alibangbang.
Alibangbang, di ba?
Hindi ko alam ate.
Tapos inaano yung pang-asim, pero dito iba yan eh, malalaki yung ano niya.
Pangasim daw yan.
Hindi yan pang-asim.
Diba?
Iba yan, ibang puno yun.
Hindi, yung doon sa ano.
So ayan. Nagkakagulo at bakit daw kami napunta dito? Wala palang daan. So ayan.
Diba? Cherry blossom.
Ang galing, may ano na pala. So ayan na yung dagang. O, diba? After namin kumain, tapos nagmarites.
Yan ba yung bato yan?
Ayan, lakad-lakad na kami.
Bante.
<clears throat> Ayan, sarap ng hangin. Oh, wow, ang ganda naman.
Di ba, dito kayo nagpunta na tita yan?
Oh.
Ayun oh, may...
Init naman. Ang arte.
So, ayan. May sisilipin daw kami dito. Hindi ko alam kung ano sisilipin namin. Ang ganda ng mga bulaklak. Oh.
Baka doon ang, yung ba yung bato? Yung ba yung bato?
Ang ganda, diba?
Doon tayo sa baba.
Nakailang beses na ako punta rito pero hindi ko talaga na ano. Hindi ko talaga siya na-enjoy.
Ang galing umupo.
Kasi syempre kasama mga amo. Oh, ayan, daming ano, daming parong-parong. Daming paro-paro.
Ito yun?
Paro-parong bukid. Oh, yan.
Dati kasi may bilog pa yan dyan.
Oo nga.
May bilog pa yan dyan.
Sige, sama pag-explain.
Tapos maganda.
Explain mo, kaya mo yan. Go!
May bilog siya dyan, tapos may ano.
Ang mga kasama ko.
Tapos ito sa gilid.
Ang mga magagandang dilag.
Parang wildflower to. Wild Santa. Parang flat.
Oo, hangin sa dagat.
Ah, sabi ko sa'yo, hindi.
Guys, bulaklak nila dito sa Macau. Pero pag doon sa Pinas, sa Palawan, nasa ano yan?
Ututun.
Ano ba tawag dito?
Sa gubat lang
Nasa gubat siya. Ayan, oh. Tapos meron kami, di ba ate may kakao dyan?
Un.
Oh, may pwedeng kainin dyan, pero hindi ko alam kung saang parte, nakalimutan ko na. Ayan. Ang tawag namin ay ututen.
Ututun.
<laughs>
Ututun. Kakain to sa amin.
So, ayan.
Ano ba ututun?
So, ayan, tapos namamasyal dito sa kabila. Parang gusto pa yatang sumayaw ni Ate Agnes, oh.
Gusto kong sumayaw. Makikita niyo lang yung sayaw ko.
Mamaya, mamaya, ano, Kar, mamaya, ano, iisa tayo sa may bato.
Ano naman ito? Oo.
Ano ko magsayaw-sayaw?
<laughs> So, ayan, punta na kami dito.
Tulay.
Ay, yung tulay, sarado.
Bukas ba?
Ay, ginagawa.
Oh, hindi tayo makadaan. Ay, ginagawa nga, sis.
Oo, kasi dati dumaan kami dito nila amo. Ay, wala
Hindi pwede yan. Bubuksan tayo niyan.
<laughs>
VIP ka mo nga.
VIP pa. Sarado.
Hindi tayo makababa. Sayang.
Sayang, malayo kasi lalakarin natin.
Ay, ano yan? Sana. Ang ganda, oh. Tara, pababa dito, te.
Oo. Wala na.
Balik tayo doon.
Ay, wala.
Inaano nga nila.
Baka mayroong ano.
Sayang, sarado.
Parang sit on the bridge.
Wala ba? Oh, ayan, binuksan nila.
Ano nila? Ano, Bambo?
Binuksan, oh.
Balik kami.
Hindi tayo makapunta sa bato-batong ano. Bababa tayo dun.
Bababa nga tayo doon.
Balik na kami, balik. Sarado eh.
Tama lang ito pagbaba dun, flat na ang mga tiyan natin. <laughs> Ang ganda pa naman, no, hindi ganun makainit
Sayang oh, ang sarap-sarap.
Hindi ganong mainit, ano?
ba?
Parang konti yung tubig, no?
Kaya siguro,
Mahunas.
Guys, nandito na ulit kami pababa. Dahil hindi kami natuloy na boating.
ng bahay, marami nang mga ganyan siya.
Ayan. Dito ulit kami.
Pero tag-ulan, pagkatag.
Pupunta kami sa batuhan. Ay, <laughs> sorry, be. Asan yung batuhan? Ito na yung batuhan. O, diba? Lakad na walang katapusan. Oh. <laughs> Ayan. Punta na kami sa batuhan. Naamoy ko. Naamoy ko na yung ano.
Ihaw.
Daming nag-iihaw. Ay.
Binakod na nila, no?
Ayan. Dito na kami sa ano. <laughs> Konti pa yung tao, mas marami dito pag ano, pag Sunday. Mas marami pag Sunday dito, ano Neng? Mas marami pag Sunday. Ayan o. Oh. Talaga. Pumupunta kami dito nila amo pero hindi ako nakakarating dito banda. Ano? Supposed to live without you. Napakanta tuloy ako. Punta kami sa bato. Nandun pa sa ano yung bato. Ang dami. Ay, baka may ano talaga. Ang init.
Ni Kara.
Iba yung puti niya, ano.
So yung plastic bag, wag mong i-picture.
So, ayan. <laughs> Habang sila nagpi-picture taking.
Wala na yan ah.
Send ko sa'yo.
Baka video yun. Ay, sino magdalik?
Dati may tubig dito. Pati dyan, pa-picture kami la ate.
Kami tawagin oregano.
Hindi yan oregano ah.
Sisi, ang ganda, di ba?
Ang saya tignan ng kulay niya.